Relasyon nina Catriona Gray, Sam Milby, may pinagdadaanang pagsubok. Sa isang statement na inilabas kahapon ng Cornerstone Entertainment, dito sinagot nila ang kumakalat na rumors tungkol sa tunay na estado ng relasyon ng dalawa. Nakasaad sa nasabing statement na totoong humaharap sa mga pagsubok ang relasyon ng dalawa at kasalukuyang ginagawa ng paraan ng parehong panig na maisaayos ang mga isyong kanilang kinakaharap. Nakiusap rin ng Cornerstone na respetuhin ang privacy ng dalawa habang inaayos nila ang sitwasyon at nagpasalamat rin sila sa mga nagpakita at nagpaabot ng suporta sa celebrity couple. Matatandaang recently lamang kumalat ang usap-usapan na hiwalay na ang engaged couple matapos mapansin ng ilang netizens na hindi suot ng beauty queen ang kanyang engagement ring. Mas umingay pang espekulasyon nang ibinalita naman ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na posibleng hiwalay na nga sina Catriona at Sam.